Yung tama mo sa bakbakan. So yun mga ka-idol, no. Oh.
Sir.
Ito po ang kamay ni Tatay Rene, no. Oh, dali po to sa bakbakan, no. Oh, tamaan, no.
Ano
Di ba yung kamay mga ka-idol, oh, pagkagaya sa akin lima to. Pero kay Tatay Rene mga ka-idol, lay sa bakbakan nila, no.
Wala yung dalawa.
Tali po sa mga Oo.
Ano, no? Sa
Ito po natamaan ng kamay ni Tatay Rene mga ka-idol at yun, nawala yung dalawa. Dalawang daliri niya. No.
Lahat po ng tumulong po sa kanya, no? Maraming maraming salamat.
Tay, relax lang tay. Bro, relax lang tay.
Bro, iyak yan sa bro, sa Salamat, tuwa.
Papapasalamat talaga.
Tears of joy.
Salamat sa inyong tabang support.
Isa talaga ang pinakamalaking nakatulong tayo. Hindi namin alam kung sa yung tirahan, no, sa yung location mo, kung hindi talaga dahil kakabido. Kasi si Kabido talaga tay, siya ang nagtuo, nagsabi sa amin na may kasamahan daw siya na gusto talagang natin. Hindi to nagtanaw ng utang na loob. Ito si Kabido tay. Kasi kung hindi dahil kakabido talaga mga ka-idol, mga kapinuno, Hindi namin alam kung ano talaga nangyari sa inyo.
Hindi niya maturo to si ano, tatay.
Ano magiging
Yun si Kabido tay, inutusan siya ni Commander Bulaw. Putang ina yun si Commander Bulaw, hindi ko pa yun nakita. Gusto ko sa makig one in one sa putukan. Gusto ko talaga hinahamon siya.
Baka si Butiting Bulaw.
Hey, what's up mga kapinunong Gabriel Explorer? Magandang hapon po sa inyong lahat, no? Lalo na po sa lahat na sumusuporta sa atin mga ka-idol. At siyempre dala ko yung anak ko ngayon, no? Kasi po mga ka-idol, mag-update po tayo sa kasi nami-miss ninyo, no, yung si Tatay Rene po. I-update po natin ngayon si Tatay Rene mga ka-idol at si Kabido. Kasi po kumustahin po natin, no, kung ano pong kalagayan nila doon po sa kanilang bagong tirahan mga ka-idol. Lalong-lalo na po yung kanyang pamilya at ang buo niyang pamilya mga ka-idol. So mga ka-idol, shout out, no, shout out sa lahat ng sumusuporta ni Kapinuno Natics natin dyan, no. Mga katatsinatics yan, sa mga kadakilang mandirigma ng Mindanao mga ka-idol. Kumusta po kayo dyan? Sana po mga ka-idol, palagi nyo po kaming susuportahan, no. At mga ka-idol, sa hindi pa nakasubscribe sa YouTube channel, sa munting YouTube channel ni Kapinuno mga ka-idol, mag-subscribe na po kayo, paki-like, share po, pakipindot po sa notification bell kung hindi pa kayo nakasubscribe sa YouTube channel ni Kapinuno mga ka-idol. So mga ka-idol, sana mga ka-idol, no, samahan nyo kami, no, hanggang sa dulo po nitong video natin, pag-update namin kay Tatay Rene, kung kumusta na po siya, anong kalagayan niya. At Kasi alam natin mga kaidol, mga pipilang ay ilang araw na po, no, na hindi tayo nakapag-update kay Tatay Rene kasi nakikita naman yung mga kaidol na pinuntahan natin yung si Kabugoy po, no. Kasi nangangailangan talaga ng tulong ang pamilya ni Biboy. Pero hayaan nyo mga kaidol, gagawin po namin ang lahat, no, para makatulong sa nangangailangan ng tulong, no. At pasensya na mga talaga kaidol, ulit-ulitin ko sa inyo, no. Pasensya na talaga kung hindi kami nakapunta sa kay DJ, sa marami naman nag-request natin na mga kapinuno natin dyan, mga manunood natin dyan na nagsasabi na bakit hindi kami nakapunta kay DJ. Sana mga kaidol na maintindihan nyo kami kasi marami talaga ang nangangailangan ng tulong namin dito. Kasi kung pumunta kami doon, sino namang tutulong sa kanila? Kinakailangan talaga mga idol na matutulungan namin sila at hindi namin sila kayang pabayaan mga ka-idol. Kagaya ng sinabi namin na gagawin namin po ang lahat. So, may nagsasabi naman sa atin na dapat daw unahin namin yung kapwa vlogger namin. Pero ganito mga ka-idol, marami naman sila doon. Marami naman naghahanap talaga kay Bro DJ. Alam namin na kaya-kaya nila. So, sana mga ka-idol, mga kapinuno natin dyan, na maintindihan nyo ang panig po namin. Kasi na kailangan talaga na mailigtas po namin yung nangangailangan po ng tulong sa amin dito, no. So mga ka-idol, sa hindi pa natin, no, subukang magpatasin magsimula at shout out, no, sa lahat po nating mga solid supporters na nanonood natin dyan. At sana mga ka-idol, hindi kayo magsasawang manonood sa aming video. So, tara! Yun, mga kapinuno, no, patuloy na po tayo, no, papunta po, no, doon sa kay Tatay Rene. At siyempre mga ka-idol, yung hinahanap nyo talaga na hindi nakasama sa amin yung mga nakaraan na labanan namin nun doon sa pamilya ni B-Boy. Nandito po yung mga ka-idol, yung hinahanap nyo talaga si Kabido.
Si Kabido po, ay kasama Yan po,
Si Kabido, si Tatsuki, si Art po. Sana mga ka-idol, no, sa kagaya nyo pagsuporta sa akin kay Tatsuki at suportahan niyo dito si Art Adventure, no.
Sana po mga pinuno, mga kapinuno dyan.
Kasi po si Art po mga ka-idol, mga kapinuno natin dyan, hindi pa po ito nakasahod sa YouTube. Baguhan pa lang po ito. Kagaya nyo pagsuporta sa amin, suportahan din nyo. Isa pong team po namin ito mga ka-idol, no. Kasama po to. Ito yung pong pang-apat po na dakilang mandirigma ng Mindanao, no. Lalaban to na walang kapalit po para po sa ating bayan. So mga ka-idol, tara.
Tara.
Kasi tagal-tagal din tayo hindi nakaano kay tatay. Kay may ano naman tayo kasi may mission.
Sinabi ko na kung bakit hindi tayo nakabalik kay Tatay Rene. Dahil po pinunta, kinakailangan talaga natin puntahan po yung request ni Bugoy.
Oo.
Pero Kabido, Kung pagbalik namin doon kay sa pamilya ni Biboy, sasama ka na ba?
Kasi pamilya din yun.
Oo, sir.
Ah, mabuti, mabuti yan. Para mas marami tayo.
Maganda yan. Marami tayo matulungan doon.
Oo.
Matulungan.
Kasi kinakailangan ang malaking pwersa natin doon na matulungan din natin yung tatay ni Biboy.
Kasi Maraming
Kasi Kabido, ang tatay ni Biboy, kasi mga kaidol, patuloy na po tayo, no, kasi nakapag since sa cellphone na po tayo, no. Kasi sorry, ito talaga yung anak ko, mga kaidol, sasama talaga yung Sasama.
Nga eh.
Kasi gusto niya makita yung kalagayan daw ni tatay. Hindi ko sana to pa samahin, ngayon gusto daw niyang sumama. Oh, tingin mo, mas nakapulbatil pa siya kaysa akin, oh, nakabutas.
Maganda pa butas na anak mo.
So,
Yan po mga ka-idol, anak ko ni Pinunong Gabriel, napaka-cute.
Sumama. So mga ka-idol, nandito na po tayo, no, sa kanila Tatay Rene, no.
Okay naman po ngayon dito naka ganyan.
Si Tatay Rene, no. So, tay, tay na akong anak tayo. Mabliso na ko, oh, bless. Bless na ko, oh, bless ni tatay. Bless ni tatay, oh. Kananay po dito, oh, bless. Yung kuyog siya diri tay, sumama siya sa amin kasi gusto daw niyang makita kayo. Siyempre mga ka-idol, no, sumama talaga yung anak ko, no. Gusto niyang makita yung si Tatay Rene.
Musta man rin tay?
Kumusta man mo dire?
Okay naman sir nga ang among mga pumili dire okay naman po sir.
Ay mo mga silingan dire tay. Nay, okay ra yung mga silingan dire.
Okay naman sir.
Nga mo. Bro, mahiyain talaga yung pangalawang anak ni nila tatay, oh, hindi siya. O, ti si Nerner, Nerner. Musta naman ka, Nerner? Okay ra inyong mga silingan dire, Nerner?
May ano ka na, may bago ka ng kaibigan dito?
Nagana ka mga amigo dire.
Daghan na siguro amigo si Nerner ba?
Ulaw na ulaw si Nerner.
Nahihiya?
Nene, nak.
So mga ka-idol, nandito tayo, no. Kausapin natin si Tatay Rene, kumustahin natin. Ano yung kalagayan. Tatay, hayaan mo, no.
Mga balang araw o ilang araw kasi hindi namin yun napuntahan, yung hindi pa natin yun nabalikan yung bahay mo na maghanap tayo ay makukuha, no, kung yung mga importanteng gamit.
May mga gamit
At yung agimat mo, no, nandun pa yun, no, yung pinaka-importante.
Dito pa sa akong kwan, sir, akong mga gamit sa akong balay, sir, di pa na ako na kwan eh.
Pero ayo kabalaka tay, ay kabalaka tay. Relax lang sa kadiri sa imong balay karon. Mientras, so magantay ka lang sa dito ha. Kasi manghingi kami ng pasensya kami tatlo, Tatsuki, Kabido, ay apat kami, Kabido at Art. No, hindi kami nakabalik doon sa yung bahay mo. Pero huwag kang mag-alala, babalikan din natin yun. Kasi nanghingi talaga yung kasama namin yun ba, yung hindi pa mo yun nakita, yung dakilang mandirigma din kasama namin.
Yung isa sa kasamahan namin sa Dakila Mandirigma po, si Bugoy.
Si Bugoy, no?
Si Bugoy Ghost TV.
Kasi nangangailangan siya ng tulong dun sa kabila. Yung oh, kasamahan nyo dati tayo ba na ano yung pangalan, bro? Yung kasamahan nila eh, Commander Nanay. Yung, kasi tay ganito, si Commander Nanay pala at si Commander Bulaw, kasamahan pala din sila. Oh. At yun si Commander Bulaw, kayo ang grupo at si Commander Nanay dun sa kabila.
Doon sa kabila, no, yung tinutulungan namin ngayon.
Oh, may iba din sila kasamahan nyo din. Kagaya sa inyo.
Oh, sir.
Kagaya sa inyo.
May ano din kasi doon tinutulungan yung kasama namin doon.
Na may gusto din na kasamahan ba na gusto
Magbago ba? Magbago
Magbago, katulad
kagaya sa iyo tay, kagaya kay Kabido na nanghingi talaga ng tulong kaya pinuntahan namin.
Tay.
Pero huwag ka mag-alala tay, hindi ka namin pabayaan. Balikan din natin yung sabi mo na kukunin natin yung mga importanteng gamit mo doon sa
Kanang pag kuan man gud, pag declare nga kanang gira man gud di na mo gamit namo na namo sir, gamit namo nabiyaan namo.
Ay! Di ba? Oh, di ba may sinabi ka, Kabido, may tama si Tatay Rini sa kamay, yung bakbakan yung dati. Di tay, pakita mo yung tama mo sa bakbakan. So yun mga ka-idol, no. Oh.
Sir,
Ito po ang kamay ni Tatay Rini, no. Oh, dali po to sa bakbakan, no.
Ah,
Oh, tamaan, no.
Ang
Di ba yung kamay mga ka-idol, oh, pagkagaya sa akin lima to. Pero kay Tatay Rini mga ka-idol, lay sa bakbakan nila, no.
Wala yung dalawa.
Tali po sa mga Oo.
Yung ano, no, sa kuryente at saka yung
Ito po natamaan ng kamay ni Tatay Rini mga ka-idol at yun, nawala yung dalawa.
Dalawa talaga.
Dalawang daliri niya nawala at yung
Di malay ko
Bakbakan niya,
oo, sa bakbakan. Oo, sa bakbakan.
Dili na ko makakuan na, sir.
Pero tay, pero pag may labanan pa na mangyayari, kung kasama ka naman namin, kaya pa mo humawak ng baril, no? Kaya pa mo magpakigsabayan sa sagupaan, no?
Kayang-kaya pa ko, sir, kaya
Oo.
Marunong pa ako maghawak ng baril.
Oo, magaling na si tatay, magaling na magtagalog, ha?
Mas tatay. Parang nahawaan ka na sa amin tayo.
Matagal sa tatay, marunong na magtagalog.
Kabido, anong masasabi mo?
Ay, ganito. Ayos, Kabido.
Sir, pasensya na kay sir. Kuan sa inyo, sir. Bro, kabalaga sir kay hindi mo tabang ya po Sir. Uli na ko sa pamilya ko, sir.
Sige.
Ah, sige, okay ra kay problema, Kabido. Oh.
Mabuti yun kasi kuwan, nakita ka ng pamilya na mo. Ano, kuwan, pamilya mo.
So mga ka-idol, no, ito. Anong yung sasabi mo, bro? Tats?
Anong pamilya, bro? May ano ka na?
May pamilya na naulian mo yung pamilya mo, Kabido?
Mo, yung asawa mo o yung ina
Pero mga kuan, sir.
Ginikanan?
Mga ginikanan.
Ay, salamat naman sa Panginoon, no, na nakauwi ka doon sa pamilya mo. Katabi tayo, Nerne. Nerne, doon ka sa kabila. Tabi kayo ng tatay mo.
May pinabigay tay sa'yo, tay.
Videohan pa natin. Hindi lang siguro.
Hindi na lang.
Hindi lang natin ipakita sa video.
Ah, sige.
Pero may ibigay sa inyo.
May bibigay tayo pero mamaya lang ha.
Oo.
I-off cam lang natin.
Oo. Kaya may ibigay sa inyo tayo ha, pero pasensya na lang tayo, hindi lang namin. Oh.
Oh, galing sa
Mga bubutuhin mga manonood natin.
Natin video na.
Kasi kung bibidyohan natin kasi diyan sila alam naman natin, hindi natin sabihin.
Huwag natin sabihin kasi mainit talaga pag ganyan.
Kasi pag ganyan.
Mamaya na lang pag off cam namin, bigay namin sa'yo ha.
May kunti kaming ibigay.
Mag-video tayo para doon lang sa ano. Nagbigay.
Ang pasalamat.
Salamat. Oh. Kaya may nagbigay sa'yo tayo, ano yung masasabi mo tayo sa mga tumulong?
Tayo, unsa may maistorya nimo sa nay naghatag si muha na pog tabang karon?
Salamat ako, sir. Kay yung una-una po, yung binigay ng mga grocery sa kanya, kung ano man yung mga pera, natanggap namin yun. Maraming maraming salamat. Daghang kayo salamat, sir, sa mga naghatag na buti na panalangin mag unsad pa ang panalangin anang naghatag sa ako ang paras ninyo, sir, nagtabang ninyo, tabangan ko ninyo. Oh, salamat kayo. Dili na ako ito kay mga akong kalipay, sir, sanggos langit akong kalipay na ako nga gitabangan ko ninyo gid. Oh, nga habang ako nga nagka kalisod nga sa akong panginabuhi, walang wala man gid, pero na mo nga nagtabang sa kuha. Salamat gyud kayo. Salamat, salamat, salamat gyud kayo, sir.
Ah, sige.
Yung mga nagtulong din ako na mga nagbigay, pasalamat din tayo doon. Sila ginawa lang kami ano, instrumento.
Ang ginawa lang namin Instrumento at kami lang yung giya, giya bro, no?
Kumbaga, kuwan ba?
Para maparating yung
Tulay. Tayo ang naging tulay para
Naging tulay. At siyempre talaga tay, hindi talaga natin makalimutan, no, ang isang malaking malaking utang na loob, no, natin. Hindi to nagtanaw ng utang na loob. Ito si Kabido tay. Kasi kung hindi dahil kakabido talaga, mga ka-idol, mga kapinuno, Hindi namin alam kung ano talaga nangyari sa inyo.
Hindi niya maturo to si ano, tatay. Ano sitwasyon
Ano magiging
Yun si Kabido tay, inutusan siya ni Commander Bulaw. Putang ina yun si Commander Bulaw, hindi ko pa yun nakita. Gusto-gusto ko sa makig one in one sa putukan.
Gusto ko talagang hinahamon siya.
Baka si Butiting Bulaw yan, bro.
Ay, hindi yun.
Ah, hindi yan.
Si Commander Bulaw talaga yung
Pero Bulaw talaga yan.
Gusto ko talagang hinahamon. Kahit kasaan ko siya masagupa, kahit sa daan pa, paunahan na lang kami.
Umiyak ako, sir. Galing sa akin po pasalamat. Naiiyak ko talaga.
Si tatay po. Sa lahat po ng tumulong po sa kanya, no? Maraming maraming salamat.
Tay, relax lang tay. Bro, relax lang tay.
Bro, iyak yan sa ano, bro, sa Salamat, tuwa.
Papapasalamat talaga.
Tears of joy.
Salamat sa iyong tabang sa kuwan.
Isa talaga ang pinakamalaking nakatulong tayo. Hindi namin alam kung sa yung tirahan mo, sa yung location mo, kung hindi talaga dahil kay Kabido. Kasi si Kabido talaga tay, siya ang nagtuo, ang nagsabi sa amin na may kasamahan daw siya na gusto talagang magbago at gusto sana kasi maraming mga anak na. Parang alang-alang sa anak. Siya talaga ang nagsabi tay, ito talaga si Kabido.
Tabang sa kuwan. Maligtas sa ako.
Bro, ito tayo, nagtagumpay naman tayo sa awa ng Diyos.
Oo nga.
Tagumpay na tayo.
So yan, okay ra man kamo diri tay.
Okay ra man ka mo diri, inyong mga silingan ri, okay ra, way problema.
Okay naman diri, sir.
Nerner, okay ra ka? Ay, salamat. Per daw?
Anak na ako, sir.
Ay, sus, okay na kasi Nerner.
Panganay.
Ito yung bunso niya, mga kaidol ni Tatay Rene, natutulog. Mga kaidol. So, bro, ano pa to? Ano pa idagdag mo, bro?
Yun lang, bro. Baka mabalikan natin yung mga gamit ni tatay.
Ah, ganito tay. Siguro magantay-antay ka lang ha. Babalikan din natin yung mga importanteng gamit mo dun sa bahay. Pero gaya ng sinabi ko, pagbalik natin doon, pag ngayon, ay, hindi bro, pag ngayon na sitwasyon, pag palalong paggabi na, subukan namin pasukin muli tay kasama si Kabido, pero hindi ka lang namin sasama kasi may nag-request naman sa amin yung mga manonood natin dyan na paggabi daw hindi ka lang daw pwede sasama. Kasi daw kung di ba may sinabi ka sa amin na marami ka nang nararamdaman sa katawan ba, lalong-lalo na sa pinagdaanan mo sa loob at sa mga nadaanan mo ba. Kasi hindi naman pwede na iba na ang kilos mo tay kaysa amin. Pasensya na tay ha, hindi to kuan na, may kaibahan ang kilos sa amin tay kasi mga bata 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 pa taga may bro, no. Oh, mas maiba na ang kilos namin kasi iyo kasi may nagsabi sa amin na totoo ba talaga na si Tatay Rene Commander?
Commander, oh.
Oo.
Oo nga eh.
Kaya ang sinabi ko si Tatay Rene totoo talaga na commander siya. Pero ang nagbago lang kay Tatay Rene, marami na siyang nararamdaman sa katawan.
Bagong buhay
Bago na rin yung kilos.
Bago ng kilos niya.
Mas ano na, may katandaan na rin.
May katandaan na.
Mga anak nako.
Yun.
Bago na
Marami na talagang ano.
Marami nang nag-iba. Pero ganito na lang, tay. Subukan namin mamaya. Iuwi ko muna tong anak ko sa bahay. Subukan namin mamaya na Puntahan namin kasama si Kabido.
Puntahan natin.
Si Kabido na muna ang magli-lead sa amin doon. Pero huwag ka mag-alala, tay, i-update namin sa iyo kung anong sitwasyon doon sa bahay mo. So mga ka-idol,
So yun mga kaidol, no?
Mga ka-idol, oh.
Okay naman po yung pagbisita natin dito.
Okay na po yung kalagayan ni Tatay Rene dito, no. So mga ka-idol, abangan niyo na po, no, ang mga susunod namin video at sa pagpunta namin sa location, no, sa kay Tatay, sa bahay ni Tatay Rene. So mga ka-idol, maraming salamat. Abangan niyo po, no, ang next video namin.